Maayong adlaw sa tanang mga Pilipino sa tibuok nasod ug sa nagkalain-laing parte sa kalibutan. Magandang araw po sa lahat. Ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes sa ganitong oras ay ibabahagi namin sa inyo ang mga balita at iba't ibang impormasyon tungkol sa Office of the Vice President. Dinaluhan ni Vice President Inday Sara Duterte ang ika-39 na anibersaryo ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City nito lamang Setyembre. Nagpasalamat ito sa naging suporta ng KOJC sa kanya at sa kanyang trabaho bilang pangalawang pangulo. Sa naging mensahe ni Inday Sara, binigyang halaga niya ang mahigpit na pananampalataya sa Panginoon. Narito ang report. Mainit ang pagsalubong ng buong Kingdom of Jesus Christ kay Vice President Inday Sara Duterte sa naging pagdalo nito sa ika-39 na anibersaryo ng KOJC sa Davao City nitong Setyembre. Nakiisa ang pangalawang pangulo sa ginawang praise and worship ng kongregasyon. Nagpasalamat din si Inday Sara sa naging suporta ng KOJC sa kanyang trabaho bilang kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon noon at sa kanyang pagiging vice-presidente. Madamdamin din ang iniwan na mensahe ni Inday Sara sa buong Kingdom Nation.
Because this is a crisis. It is a disaster. And ano dapat ang tugon ng Office of the Vice President? At isa lang ang naisip ko. Sabi ko, as Vice President and as a Dabawenyo, I will be there to comfort them.
I have a moral obligation to assist them. If they feel that they are persecuted, kahit kukunti lang sila, trabaho ko yan bilang pangalawang pangulo. Wala man ako lagi sa mga masasayang araw ninyo, pero nandito ako lagi sa inyong kalungkutan.
Naniniwala rin ang pangalawang pangulo na mapagtatagumpayan ng KOJC ang mga hamon na kanilang kinakaharap. Mahalaga rin anya ang mahigpit na pananampalataya sa Panginoon.
Gipadala sila dinhi para hadlokon mo. Gipadala mo sa Ginoo para pasabton sila. If they come from a place of violence, the Kingdom Nation is the expert on peace. Kay baw mo ana. Dabawenyos are peace-loving Filipinos. Kung ang gidala ni nila, if they bring you violence, give them peace. Show them peace. Make them understand that this is not about me and you. This is about the abuse of power and the assault on the freedom of religion. So you will gain victory. God will be there, will always be behind you, around you, above you, underneath you, to cradle you, to shelter you, because you know His power over all of us.
Isang bersikulo sa Biblia ang iniwan ni Inday Sara para sa buong Kingdom Nation.
Nangita ko og verse, butang nako didto, of being afraid. Na dunay isa on top of the list which will guide you, which will guide me, which will guide our countrymen through these dark times of our nation. And that is Psalm 23, verse 4. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me.
Your rod and your staff, they comfort me. Ayaw mo kalimot naay Ginoo nga nagtan-aw sa atoang tanan.
Matapos ang mahigit 2 linggo, nilisan na po ng kapulisan ang buong KOJC compound. Kaisa po kami ng maraming Pilipino sa panalangin sa patuloy na kapayapaan at pag-usad ng ating bayan tungo sa kaunlaran. Para sa karagdagang detalye at impormasyon, maaaring bumisita sa aming website na valientenews.com o mag-subscribe sa aming official YouTube channel na Valiente News. O di kaya i-follow ang aming official Facebook page at TikTok at X. Muli, ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino.